Daming tao. Ito ang kaganapan ngayon dito, Sunday sa beach. San Jose Beach. Daming tao, daming nagpipiknik. <laughs> Jogging, jogging. Oh.
Asa ina?
Ando na ang mapunta ng island, Kinamanukan Island.
Ina, oh, yan.
Ito.
Magkasakay kayo, tago na, oh.
Wow. Di man lang ako nakapunta.
<laughs>
Sana nasulot ang pangremating bikini. <laughs> Malin magbikini din kita duman.
Ay, hindi.
<laughs>
<laughs> Nilamang kita kay natin ba?
Ay.
Ay, oh, yaman pala si... Kaya man pala... Kaya man pala, ano, si Pakwan.
Anong dara na yan? Ay, pakwan.
Binakal yan duman sa Santa Cruz. Ay, kaya pasabi ko dahil pa inaandaran si Super, inahalat si Marvin.
Bakit harayo? Santa Cruz nagbakal.
Ay, yaon duman Sandia. Mana dyan sa mga ilimo sa atin.
Ah, mayo na. Di ako nakaasawa ng ano, pakwan.
Bakal ngayon kay Suwapong 102 buti.
Uto na.
Puno ka na kilo.
Papuntang Kinamanukan Island. Naku. Nalagnat ako ay. Nilagnat ako kaya. Oh, yeah.
Sa ako yan ka ate. Nakisabay ka kay itong kila Melina. Ay,
Nag-overnight sinda duman.
overnight tinda, duwang tinda. Ano?
Ay, kagurgulping tao sa ano, sa diyan sa Kinamanukan sigurado.
Oo. Gulpi. Oo, ito na, baka gulping baruto.
Yeah.
Laro kanina.
May mga pandong-pandong na pati dyan. Kay isa yung pandong na yan dyan, oh.
May mga nagpipit, ano yan?
Ay, malin, dai lang kita nakagawa ng footage.
Ano pa? Digdi abala ka sa roon, Ano?
Iyo. Tapos na.
Ay, na, na. Walang balak. Duman sa puro, igwang nagawang cottage.
Saka dyan, oh.
Ayun, nga na, mga ano, oh, Coast Guard, oh, bantayan natin.
Ah, mga bantayan.
Oo.
Bantay dagat.
Hapon, dai pinaharali. Ay, saro man dyan pala.
Dai pinaharali, ah?
Dai pinaharali, sa may darang aki. Ginawa ni Buyong, itinago sa baruto si duwang aki niya.
Ah, ay, kalmada man ang dagat.
Ibig sabihin, binabawal nila. Yan nga, ni maparigos ka dyan, oh, inaabangan nila mga aki, pinagigil.
Ay, oo nga ni. Duman ang abangan ninda kasi duman, may nalalamos duman sa puro.
Oo, iyo, dyan.
Dapat duman ang ugwa talaga mahigpit.
Oo.
Igdi mayo, igdi.
Mayo.
Oo. Duman sa puro, duman. May mga talagang laging may na ano duman, nalalamos.
naikot na duman, Naikot duman.
Oo. May ipo-ipo. Duman dapat sila maghigpit, magbantay.
Oo, duman. Yan sasabi niya na, ano mag-aapod yan? Pero, yan, kay Sereno. Yan, kay kita may punduhan.